Balak daw taasan ng ating mga senador yung budget ng OVP. And it's going to be a lot more than 150 million pesos na iaakyat nila dun sa pinropose na budget ng ating Kongreso. Ito ay ayon kay Senator Joel Villanueva. Sabi niya na meron pa daw apat na mga senador at least na kinausap niya na gustong taasan yung budget ng OVP. At ang rason na binibigay nila ay para daw makapagbigay serbisyo daw ang ating OVP through social funds na idadagdag nila sa kanyang budget. At dapat daw, hindi daw natin tinitignan yung mga personalidad o yung pangalan sa likod ng opisina ng OVP. And I'm going to read to you exactly his statement. Sabi niya dito, if you look at the office, and we shouldn't be looking at whoever is sitting there as vice president, right? We should not be looking at the personalities involved here. So I'm looking at the office, and I feel like we need to put some more social funds that our vice president can use because that's the vice president's office. Ngayon, himayin natin yung statement ni Senator Joel Villanueva. Alam mo, Senator Joel Villanueva, I disagree with you and I'd like to debate with you on this if you want to. Dahil yung ginagawa po nyo ay nagbibigay pangalan nga sa OVP. Dahil kung tinignan nga natin na walang pangalan, na walang personalidad, na tignan lang natin yung opisina at yung trabaho na ginagawa ng opisinang yon, hindi dapat tinataasan ang budget nun. Bakit? Ganito po yan ha, walang pangalan na. Imagine po nyo yung ating vice-presidente, kung sino man yon, ay hindi nagbibigay ng mga tamang resibo, mali yung paggastos niya ng pera, at maraming anomalya yung ginagawa niya sa kanyang opisina at sa kanyang budget. Bakit po natin tataasan ang budget ng isang opisina na hindi marunong mag-budget at mukhang may nangyayaring korupsyon at kalokohan at katiwalian dito sa opisina niya? Di ba? Oh, walang pangalan. Yun lang po yun. Kaya nga po kinakat ang budget po kasi nga nakikita natin na ang ating vice-presidente, kahit na sino man yon, ay may ginagawang katiwalian at kaya kinakat yung budget. Sa ginagawa po niyong pagtataas ng budget na nakikita na nga niyong may mali at may mga anomalya sa paggastos ng pera, ay kayo po ang naglalagay ng pangalan dito. Kayo po ang naglalagay ng personalidad dito. At hindi ko po alam kung ano po yung ulterior motive nyo dito, pero mukhang kinikilingan nyo po ang mga Duterte imbis na protektahan ang kaban ng bayan na trabaho po nyo, tungkulin po nyo yan bilang isang senador, na nakakalimutan po nyo ang mga Pilipino at ang ating bansa sa paggagawa nyo ng pag-i-increase ng kanyang budget. Ngayon, tignan naman natin yung rason na binibigay niya na para daw magkaroon daw ng mas malaking social fund ang Vice President natin.
Alam po nyo, yan po yung problema nga natin sa politika dito sa Pilipinas. It's called patronage politics. Yung pagbibigay ng mga ayuda sa mga tao. Kailangan talaga itigil na yon. Kaya nga maganda sa ginawa ng ating Kongreso ay nilagay yung mga budget na yun sa tamang mga ahensya na makapagbibigay ng tamang serbisyo sa ating mga mamamayan. Hindi yung kailangan pamanlimos ang ating mga mamamayan sa mga iba't ibang mga politiko tulad ng Vice President. Hindi po tama yung ganong sistema. At yan po ang isang malaking problema ng Philippine politics na pinapalala mo pa sa pagtataas ng budget niya. Ngayon tignan naman natin sino itong mga senador na to na mukhang kasama dito sa plano sa pagpapataas ng budget ng ating OVP. At tinignan ko itong mga senador natin, oh my God, ang daming mga pwedeng mga papayag dito. Pero sabihin na natin hindi si Chiz, sana hindi si Jinggoy, sana din hindi si Francis Tolentino dahil umalis na siya sa partido ni na Duterte. Pero si Koko Pimentel siguro naman hindi, di ba? Nancy Binay, sana naman hindi. Alan Peter Cayetano, pwede. Sino pa? Si Bato de la Rosa, pwede din. Sana naman di si JV Ejercito. Apparently, si Senator Win Gatchalian pwedeng isa sa mga sang-ayon dito sa pagpapataas sa budget ng ating OVP. Bakit? Dahil nung tinignan ko dito, nalaman ko na isa pala siya sa pinakamalalaking campaign donors ni Sara Duterte. He gave 12.8 million pesos sa campaign funds ni Sara Duterte. Kaya meron siyang vested interest na taasan ang budget ni Sara Duterte. Sino pa ang mga pwede? Imee Marcos, pwede. Robin Hood Padilla, pwede. And Senator Villanueva at yung mag-inang Villar. Talagang nakikita mo dito na walang kwenta na talaga ang ating Senado. At walang kwenta na talaga ang ating mga senador. At hindi na talaga sila nag-iisip ng tama at hindi na talaga nila pinoprotektahan ang ating konstitusyon, ang ating batas, at ang ating mga institusyon, at ang kaban ng bayan. Nakikita talaga natin dito kung gaano ka-bias itong mga to at hindi talaga yung interest ng Pilipinas ang pinoprotektahan nila, kundi ang sarili nilang interes at ang kanilang mga kaalyado at ang mga taong makapangyarihan. Yan po ang pinoprotektahan nila. Nakakabahala na talaga itong ugali ng ating mga senador at nakakadismaya. Kaya sana po lahat ng mga nanonood ng video na to, nag-iisip na tayong lahat na huwag na lang tayong basta-basta pumapayag kasi sa pagboboto ng mga walang kwentang mga kandidato para maging senador. Kasi ito yung nakikita natin problema sa maling pagboboto ng mga tao na wala talagang pake para sa ating bansa. Kaya mukhang circus na talaga at comedy show itong Senado natin. At mukhang hindi na talaga sila mapagkakatiwalaan at mukhang wala na rin silang delikadesa o pake kung anong tingin natin. At gagawin nila kung anong gusto nila. At yan ang katotohanan. Kayo, ano tingin nyo? May integridad pa ba yung mga tulad ni Senator Joel Villanueva? At sino pa ba itong mga limang to? Yan ba ang mga tao na sinusuportahan nyo o hindi? Isulat lang nyo lahat ng mga comments nyo dito sa comment section sa ibaba. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.